Good morning guys. Good morning ka muna Koda. Good morning. Hi people. <laughs> Hi people. Natakot siya sa heights guys. Dito siya kami sa labas sa may mangga banda. So ang gagawin ko sa kanya is magsuklay. Ayan. Magsusuklay siya. How to comb Koda's hair. Baby's hair. Oo. <laughs> Natatakot siya guys. Sorry Koda. I have to I have to comb your hair so you become pretty, pretty lady. You're a pretty lady. You're a... Kakain lang niya guys. Kumain siya ng ano, lugaw na may halong manok. Tapos, first, comb natin yung hair niya. Ayan. Ayan. Yung buhok niya guys. Ayan. Ayan. Tapos, dito konti sa may tinga. Ayan. Dandahan natin siyang suklayin dito. Ayan. Ayan. O, diba? Ayan. Dito banda, banda, banda. Dito banda, banda. <laughs> Dito muna, banda Koda. Okay. Dandahan na yan. So, pakunti-kunti tayo. Dito muna banda sa may ulo hanggang dito sa isang paa niya. Ayan. Para hindi tayo mahirapan mamaya. Ayan. Ayan. So, sa liig. Dito ka banda. Okay, okay, okay. Shh. Don't scare Koda. I'm with you, okay? Back up mo ko. Charing. <laughs> Laging back up. Ay, pa back up, back up pa. So, hanggang paa yan siya, guys. Hanggang paa. Ayun. Ayun. Hanggang paa yan. Unahin natin yan dito. Muna yung ulo. Talaga yung ulo talaga. Ulo, tapos tinga. Kasi diretso na yan mamaya. Kasi ibalik, baliktarin ko yan siya eh. Mamaya. So, dito muna tayo mag-start. Okay? Sa ulo, sa tinga, ganun. Yun. Lingkod ka na lang diya. Sige, lingkod lang. Relax. Relax lang. Koda, relax. There you go. Relax na relax ang bata. Ganon. Maganda kasi suklayin sa labas, guys. Parang sa loob kasi, ang daming balahibo niya eh. Oh, tingnan mo, tanggal na yung mga balahibo niya. Oh. Ayan, oh. Ayan, mga balahibo niya.
Tanggalin natin. Ayan, naglalaba din naman ako guys. Nasa machine. Okay na siya. So, katapos ko lang nito kasi magpapakain. Tapos basa yung dito niya. Ang nguso niya basa. Ayan, basa yung dito niya. Ayun, at charing-charing. Basa-basa. Koda, sige, paupuin ko muna kita. Tapos mamaya patayuin kita. You have to stand up after. Kasi, bigyan mo na kita ng space sa pag-upo. Yung parang relax-relax ka lang muna. Habang, habang susuklayin ko yung likod mo, ganon. Kasi tamad ito si Koda eh. Gusto lang laging upo. Nagmana ito sa nanay niya. Gusto laging upo. Ayan. Gusto niya relax lang, relax. Ayan. Tumitingin ka pa sa loob. Anong mayroon sa loob? Sa kusina. Kusina na yung loob. Oh, ano yung ilong mo? Anong nangyari sa ilong mo? Mayroon kang na-smell? Smell something good? Smell bad or what? Naligo ka kasi, Koda. Hindi siya pinapaliguan araw-araw. Hindi rin siya every week. Ewan ko. Matagal na itong hindi naligo eh. Ewan ko sa mga to. Pinagsama naman nila sa kanila. Pag, pag Pinoy pa tong aso na to, siguro araw-araw na to pinapaligo. Tumingin siya sa may kusina, guys. <laughs> Ano kayang mayroon sa kusina? <laughs> Ang cute niya, tumingin sa kusina. Ayan, i-move. Tumingin siya sa kusina. Sige nga. Ayan. Sige, upo ka lang, upo ka lang. Tingnan ko yung style mo, tumingin sa kusina. Tumi-, tumingin siya sa loob ng kusina. Ayan. May bintana kasi dito, guys. Ayan, tumitingin siya sa loob. Ano kayang mayroon sa loob? Plato? <laughs> Koda. Ang cute ni Koda. Ayan, guys. Ayan. Dito lang talaga muna sa half. From the head, tapos dito sa tenga. Ayan, ganun. Tapos dito, dandahan niya siya. Kung gusto niyang umupo, if she wants to sit down, just let them sit down. Let, just let Koda sit down, okay? Just let the puppy sit down to relax. So, ikaw, magala, maggala-gala din yung suklay mo kung saan siya. Kung saan lang yung pwede niyang mapa, masuklay habang nakaupo siya. Oh, diba? Oh, oh. Nagtig-ab pa siya, guys. Nakita niyo naman. Sabi niya, er. Oh, diba? Busog. Ang dami niyang kinain ngayon. Talagang gipush ko talaga sa kanya. May patient ako nito kay Koda eh. Sila naman kasi pag, uh, pag ayaw kumain, hinayaan lang nilang ayaw kumain eh. Ayaw, wala silang ano ba. Pagpapakain ng aso, kailangan may patience ka. Gaya nito, matindi ito, mas matindi ito sa bata. Na, yung mga bata na inalagaan, kumakain, pero ito hindi, mahirap pakainin.
Gusto lang niya, mabilis lang nito, puro meat guys. Yung mga manok, yan, mga beef, paborito niya yan. Ang bilis niya yan. Pero pag rice, tapos may mga carrots, pumpkin, you know, alam niyo ba, ang hirap niya pakainin. Dati, paborito niya yan. Na, ang bilis niyang mapa, mabilis niyang maboring sa pagkain. Mabilis siyang maboring sa pagkain. Kaya iniiba-iba yung pagkain niya. Pero hindi pwedeng puro na lang meat. Baka ma-high blood naman siya siya. Wala pa naman siyang exercise, panay upo. O, diba? Okay sana kung marunong siya mag-exercise. O, diba? O, tam, tam, ano, baliktad na tayo kung nabaliktad. Ganon. Okay? Okay lang, no worries. Yan. Ang puwet mo naman dyan makita. <laughs> So, guys, ayan. Binaliktad ko na siya kasi tapos na yung sa kabila eh. Ayan. Umupo na siya, guys. Tingnan nyo. Umupo siya, diba? So, habang umuupo siya ay tamad man. So, ang gagawin natin is, ah, suklay-suklay natin dahan-dahan yung likod niya. Ganon. Habang umuupo, nag-relax man siya, guys. Kasi tamad nga to. Mamaya, patayuin ko to. Patayuin ko siya at uh, suklayin ko yung paa niya. Ayan. Ayan. Ayan, paulit-ulit lang yung suklay nito, guys. Ganon. Hmm, diba? Oh. Haba na yung buhok niya eh. O, diba guys? Ang dami kong daldal. <laughs> Ganun lang guys. Exercise din naman yung magdaldal tayo guys. Wala naman ako kasama dito. Walang madaldalan. So, ang dadaldalan ko dito is si Koda lang. Ayan. O, malinis naman pala yung tinga ni Koda. Malinis. Wala siyang ano, walang dumi. Malinis siya. Malinis guys. O, diba guys? O, diba? Very soft na yung hair niya. O, diba? Sana all. Soft yung hair. Ano bang conditioner mo, Koda? So guys, ito may story ako sa inyo guys habang nag, uh, nagko-comb hair ako kay Koda. Okay. Kahapon off day ko. So guys, nagpunta kaming mall. Tapos, ano lang, uh, bumili ng mga sabon, sabon na dapat gusto kong bilhin doon sa grocery. Napunta kami doon sa shop na may mga galing sa Pilipinas, galing sa Thailand, galing sa kung saan-saan. So, bumili kami ng sabon noon. Ano ba yung pangalan nun? Gori. Si Joanne naman yung sabi ni Joanne, oh ito, maganda to, ganun. Pampaputi daw guys. Pampaputi sa singit, pampaputi sa kilikili. Natawa talaga ako guys kasi hindi ako marunong tumingin sa mga ganyan-ganyan. Kung ano lang yung hiyang ako sa sabon, doon ako. Eh, gusto ko yung sabon na paborito ko yung green na likas. Gusto ko yung amoy. Kaya gusto ko talaga siya. Kasi sa amoy at saka nag-fair naman din yung balat ko. Pumuputi naman siya.
So ngayon, naubusan ako ng sabon. So kagahapon, papunta kaming mall. So sabi ko, pupunta tayo sa ano, Joseph. <coughs> O diba guys, naubo ako sa buhok ni Koda. Nakakaubo din pala itong buhok ng aso. Kaya pala. So guys, ayan, continue natin. <coughs> Pumunta kaming mall, nagpun- bumili kami ng sabon. Tapos mayroon yung sabon doon. Alam mo yung tatlo ang laman. Ayan, yun talaga din sinabon ko doon sa Pilipinas ako. Maganda din naman siya, nakaka-fair ng balat. Tapos guys, mayroong gori na sabon. Pero bumili ako kagahapon ng gori. I-try ko lang siya, tag five dollar. Sabi ko, ang mahal naman ng sabon na to, five dollar. Tapos sobrang liit. Tapos, ayan. Sabi nila putulin daw. Sabi ko, sige try ko nga. Tapos putulin ko siya. Hindi ko alam kung saan. Sabon sa mukha. Baka ang mukha ko lang din ang puputi. Baka mukha ko lang din ang puputi. Tapos putulin ko siguro siya.
Ay, kawan, ang bili nila kawan. Kawan saya simpan sini ya. Kuat hangin. Kuat hangin nanti jatuh.
Ah, lima ano. Lima dua buting. So guys, binigay ko sa kat, ano, yung sa likod ng Indonesia kasi yung helper nila dyan. Katulong. Bago yan, wala na yung iba. Nag-ano na, nag-cutie, nag-cutie. Ay, nag-cutie. Baka hindi na babalik yun. Paiba-iba yung katulong nila dyan sa likod eh. Tumatakas, mayroong ano. May mag-cutie na hindi na babalik. Ayan, so nagpapabili siya. Ayan, binilhan ko rin. Binigay ko sa kanya dalawang five dollar. Bumili na rin ako ng easy card kagahapon. Sa sarili ko, bumili ako ng bali tatlo. Tatlong tag five. Kasi baka magpa-games ako sa Sunday. Kasi mayroon kaming, mayroon kaming family bonding sa Mumong. Mumong Complex. Ah, saan ba yun? Basta Mumong yun. Sa mga kapatid sa Balitak. So, family bonding siya. Tapos, magbabas kami sa Sunday. Maaga kami, magbaga magpahatid doon sa sa venue kung saan mag maghintayan lahat. Tapos, ano, Then guys, tapos na guys. Tapos na yung pagsuklay ko kay Koda. So, ang title ko dito is How to Comb Koda's Hair. Charing. <laughs> Ayan, sikat ka na talaga, Koda. You're famous. You know, you're famous, you know. Koda baby. Alam mo yung Koda dito sa Brunei guys? Pangalan ng Koda is horse, is kabayo. Yung pangalan. So, ang ginawa kasi ng mga alaga ko, ang pangalan niya is Koda. Oh, diba? Ang mata. <laughs> Sorry, girl. Ano makinig mata mo, girl? Titingin ka muna. Titingin ka muna sa vlogs natin. Ayan, andito yung buhok niya, guys. Oh. Ang dami, diba? Oh, diba? Maganda talaga yung sa labas siya. Suklayin. Ayun. Mm. Tingin ka muna, Koda. Sabihin mo, I'm pretty. Pretty na ko, pretty. Koda is pretty. Okay na guys, thank you for watching. Tapos na. Pretty na si Koda. Oh, bye-bye to the vlogs na. Bye-bye guys. Bye-bye to the vlogs. Bye. Bye-bye to the vlogs, Koda. <laughs> Hindi niya alam. Takot siya sa heights. Diyan ka lang. Stay ka muna. Magbabay ka muna sa vlogs. Okay, bye-bye guys. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. See you to the next, next vlogs. Bye-bye guys. Happy good day. Good day everyone. Good day sa lahat. Ganon. Ah, diba guys? Blessed day sa lahat. <clears throat> Kasi hindi na ako maglagay ng ano, araw. Kasi baka di ko alam kung kailan ko ma-upload. Baka mamayang gabi ko i-upload. Or bukas. We will see. Yun guys. So magbabay ka na, baby. Ito yung pangalan niya. Sabihin, oh, mag magsalita ka. Ay! I'm Baby Koda. I live in Brunei. Brunei Darussalam. <laughs> Si mababay ka na. Maybe soon. We're going to Philippines. Doon na kami magstay. Doon na siya magstay sa Pilipinas. <laughs> Hanggang mamatay.
Doon na siya sa Pilipinas. Hindi na siya mauwi sa Lebanon kasi matanda na siya eh. <clears throat> Pag uwi sa Lebanon yung mga ano, iiwan na lang to niya sa akin. So, magbabay ka na, Koda. Bye-bye, guys. Bye-bye. Thank you for watching. Ayan, bye-bye. Thank you for watching. Sabihin mo, Koda. Ay, Koda. Sabihin mo, baby. I'm pretty, I'm pretty, I'm pretty. See? You see the box? I'm pretty, I'm pretty, I'm pretty. Thank you guys for watching. Ayan, mag magsabi ka muna, I'm pretty. Hi, I'm pretty. Pretty na ako, guys. Sabihin mo, pretty na, pretty. Ayan, may kuto ka, oh, may lusa, may kuto. <laughs> Charing, may kuto. Bye-bye, guys. Thank you guys for watching. Tingin ko dito sa vlogs. Bye-bye.